Grabe po yung episode 50, no? Yung part 50 po. Grabe po yung nangyari, ano? Kasi iba na po kasi ang ano eh, talagang tumatak na sa puso natin ang Jomcar, no? Siya yung pinakamatagal na love team na natin ngayon. Umabot siya ng part 50. So, na-overtake na niya yung ibang mga love team natin. Yung Rochelle. Di ko alam kung hanggang part lang tayo sa Rochelle, ano? Ang alam ko, Jomcar na yung pinakamatagal. Kaya talagang tumatak na sa puso at isipan natin. So, yun. Siyempre, kailangan natin tanungin sila. Especially si Papa Joms. Kung ano pa siya, kumbaga, papayag pa siyang sumama sa mga vlog natin. Pero sa tingin ko naman, papayag pa naman din si Papa Joms. Despite sa nangyari. Ano. Para sa akin, ano lang naman, yung timing lang naman talaga. At yung timing saka yung pressure sa kanya kasi mukhang sineryoso ni Papa Joms yung live ko nung nakaraan. Di ba, naalala niyo po yung live ko, yung nagpa-voting ako. Press 1 kung ano yun? Kung magpo-propose na si Papa Joms ng ano, will you be my girlfriend, di ba? Parang talagang sineryoso ni Papa Joms. <laughs> Kaso nga lang, yun nga, timing din siguro. Saka siguro ano rin, parang ano rin eh, kasi nung time na yun ay hindi rin sila madalas makapag-usap ng maayos. So, mahirap talaga. Pero sa tingin ko naman, ano, di pa naman doon natutuldukan. Kayo ba mga kalingap, ano sa tingin nyo? Ano po ba sa tingin nyo? Doon natuldukan na? Pero sa tingin ko, di pa naman eh. Di pa naman natutuldukan doon yung pagang chance, no? Pero alamin po natin, stress si Carla needs comfort. Yes, tama po kayo dyan. Kasi ang daming pinagdaanan ni Carla ngayon. Ano? Base nga sa kwento ng kanyang ano, kwento ng kanyang mama, no? Talagang yun. Mahirap. Mahirap talaga yung pinagdadaanan nila. Tuloy na natin mga kalingap kung ano yung mga susunod na pangyayari. Ano? Kung si Jomar ba ay tutuloy pa rin o ano yung magiging akala, ano nila, sitwasyon, ano yung magiging ano ng dalawa, kasunod na episode. Yun yung di natin alam eh. Ano yung magiging approach sa isa't isa. Diba? Pero nakakaiyak po talaga yung episode 50 na yun. Nakakaiyak po talaga. Lalo na po yung ano, yung time na Pinuntahan ni Papa Joms yung mga lugar kung saan sila dating nagkukulitan. Lalo na yung lumang bahay, no? Grabe, nakakamiss pala yun mga kalingap, yung lumang bahay. Ayan. Siyempre, shoutout din sa kanyang kasama, sina Ato at si Yoyo. Grabe. Nakakatuwa din kasi dyan sila kahit gabi na ay talagang sinasama nila si Papa Joms. Sumikip dibdib namin sa Par 50. Kaya nga mga kalingap, ano, talagang pinarealize sa atin ng Jomcar na talagang ano sila, malaking bahagi na ng Kalingap community. Kaya talagang ano, medyo masakit kung sakaling may stop. Sana pumayag si Papa Joms na magpa-vlog pa kung ano man yung plano niya. Tayo naman ay dito lang para mag-vlog. Magiging awkward ba sila sa isa't isa? Hindi naman. Yun nga po, ano, sa tingin ko di naman kasi si Jomar ay matured man si Jomar para sa mga ganyan. Kung magiging awkward, parang di naman nababagay <laughs> siguro kay Papa Joms. Kaya naman i-handle na ni Papa Joms. Professional si Papa Joms eh. Ewan ko, tingnan po natin kung ano sunod na mangyayari. Half million agad, part 50. O nga, grabe. Ang lakas no, kahit malungkot. Kaya nga, nabanggit ko rin sa team na parang dadalawang isip nga akong i-upload kasi malungkot nga po yung vlog. Kaya yun, in-upload ko pa rin. Hindi ko na-expect na <laughs> marami pa rin manunood kahit malungkot. Salamat sa support nyo. Maraming salamat mga kalingap sa support nyo. Kuya Rab, ayaw namin matapos. Yun na nga eh, plano pa nga nating ikasal eh. <laughs> Di ba? Di ba plano pa nating ikasal? Na-excite nga ako dun sa kasal eh. Kahit pa ano lang. Special episode lang. Yung parang gusto na natin ma-visualize ba? Makita sila. Parang model lang ba? Parang ganun. Kung paano ikasal ang Jomcar. <laughs> Magtiwala tayo sa ating magaling na <laughs> director. Ano lang tayo, vlogger? Vlogger lang tayo. Sila pa rin nagdadala. Sina Jom, tayo kasi yung ano eh, parang serye na serye ng totoong buhay. Diba? Diba na kumbaga kaya din tayo nagustuhan ng mga viewers, dami na gano'n. Kasi totoong buhay po eh, gaya nung ano, pangyayari sa kina Carla, yung sa family nila, di ba? So, yun, tayo lang yung direct sa dun sa camera angles, mga ganun. Sa magiging ano, flow ng vlog. Pero yung ano, pangyayari, di natin yung binabago. Halimbawa, ibahin natin yung buhay nila Carla, hindi po. Siyempre, ano eh, dun tayo, dun pa. Wag nating alisin yon sa ating vlog, yung pagiging, yung raw. Yung pagiging raw ng ating channel, ng ating vlog. Ayoko kasi ng gano'n na, yung haluan na ng ano, masyado ng ano, masyadong drama, di ba?
Tayo kasi, ang ginagawa lang natin. Kaya ako, pag nagpa-vlog ako mga kalingap, di ko muna sila kinakausap. Legit po yan. Pag nagpa-vlog ako, ba si Carla may problema or kahit may alam na ako na nangyari, di ko muna sila kinakausap. Kakausapin ko sila sa mismong vlog na. Parang ganun po. Di ko sila kinakamusta. Parang pag sa vlog na doon ko sila kakamustahin. Kagaya nung ano, mga nakaraan. Ganun po ako. Kaya ayoko po nung ano, nung para ano, yung unang tawag yan, yung emotion, talagang raw. Doon natin makikita yung ano nila. Kung ano yung magiging reaction nila sa vlog natin, sa mga tanong. Kaya ganun po ako pa nagpa-vlog. And alamin po natin kung anong magiging ano. Kasi halimbawa nag-vlog tayo, part 51. Then nakita natin na parang mararamdaman ko naman yan eh, na parang yun nga may awkward, na parang ayaw. Doon natin ano, doon natin ihinto na sige saka po, saka na natin ituloy yung ano serye kapag wala na yung ano, yung parang ano ba, yung pakiramdam ng napipilitan. Doon natin yan malalaman mga kalingap. Kasi ako, kahit pa ano ko yan, staff, kung napipilitan, talagang ano, di ko po pipilitin. Siyempre, kung i-consider pa rin po natin yung kanilang ano, gusto. Sino ba kasi nag-vote nung 1, press 1? <laughs> Nadala siguro si Papa Joms doon. Di ba nung natandaan nyo nag-live ako doon sa Landing Pad Naga? Dami nag-press 1 eh. <laughs> Bigyan nyo na lang ng ibang love team si Jomar. Ay, grabe naman. Huwag naman po. Parang di ko kayang makita si Papa Joms na ibang ka-love team. Di ba? Tapos na ba ang Jomar? Kasi sa totoo lang mga kalingap, di ko na rin po alam kung ano yung mangyayaring susunod. Kung, yun na nga, kanina, di ko rin kung ano yung magiging ano nilang dalawa, ano yung magiging approach sa isa't isa sa susunod na vlog. Kaya yun din po yung ano, naisip natin. Hindi naman natin pwedeng pilitin kasi may naka-pending sa kanila, may nagpapa-photoshoot ulit. Hindi naman pwede na, uy, may nag-sponsor, mag-photoshoot kayo. Eh, di ba yung last episode ay yun nga, ganun yung nangyari. Pangit naman po, di ba? Eh, parang napipilitan sila nun. Siyempre, alamin natin, kaya nga po, tingnan po natin. Part 51 po ang tawag dyan, part 51 ang magsasabi kung matutuloy pa ba. Ayan.
Part 51 ang magdi-dictate ng ano. Kasi kung ayan, feeling ko haba pang Jomcar, dami pa nakapilang. Yun na nga eh, yun na nga bro, ang dami pang events na nakapila. Pero syempre, magbe-base tayo sa kanila, sa nararamdaman nila, di ba? Marami ng events na nakapila, pero sila naman ay awkward sa isa't isa, tapos parang naiilang. So, pangit naman pilitin yan. Kagaya niyan, may nakapilang ano, yun ang photoshoot. Kaya sana ay ang Jomcar ay maging okay na ano, kahit yun, sana walang ano, walang magbago kahit yun nangyari sa episode 50. Sana ano pa rin. Cool pa rin sila sa isa't isa. Close pa rin, manatiling close. Wag naman po natin ano, pangunahan si Carla na wala na siyang ano, di niya, walang pag-asa si Jomar sa kanya kasi sa ngayon naman po lang po tayo nararamdaman na ganun eh. Diba? Talagang wrong timing lang talaga. Saka panoorin niyo po yung mga unang episodes, di ba? Kung na-stress po kayo, dun pa lang maalala na natin yung closeness ng dalawa, di ba? Lalo na yung sa Palawan. Saka ano, wag natin pangunahan, no? Huwag natin pangunahan si Carla. Support lang po tayo sa kanila. Support lang natin kung ano maging desisyon niya.